Grabe, pumapasok pa ako dati walang tulog, hangover pa, grabe. So hindi maganda. Kaya sa mga makakapanood nito na nagiinom-inom din, na nagsasagad kayo sa inom, please lang, tigilan nyo. Dahil bandang huli kayo rin. Good morning. Alas 9, 9:10. Sir, pwede ba ako dito? Makikipark? Ah, dito lang. Ah, salamat. Ayun, pinayagan tayo mga chong. Dito tayo magpa-park. So, dito tayo magpa-park. Mas maganda nagpapaalam tayo, di ba? O siya, tara. Nakakaantok, men. <laughs> Nakakaantok mga chong. Buti walang ganong tao. <laughs> Pero ganda naman kasi hindi siya ganun kainit. Pagka ganito ako, hindi yung mga tao. Nakakalamya. Tapos sasabay pa yung gantong panahon. Kumbaga, antokin ka na lang. <laughs> Pero tuloy natin. Tingnan natin kung makakailang rounds tayo ngayon. Kasi maganda yung klima ng panahon. Sige na muna. Tingnan niyo yung ibon, ang ganda. Sana huwag mabugaw. Ay, mabugaw.
Where's your rush? Where's your hurry? Need you gone by the morning. So here's your sign, here's your urgency. Leave me behind like an emergency. If you're gonna go, I need you to go.
Yee! Nakaisang ikot na tayo. Sama natin ng takbo-takbo rin syempre. No? Lakad, takbo, lakad, takbo.
Fast as you can. If you're gonna go, I need you
Punta ulit tayo dun.
As fast as you can. Run, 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 yeah. Run, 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 yeah.
So, yun.
Keep in touch.
Sunken Garden na naman tayo. So, magdadalawang ikot na tayo.
Close, just like a memory.
Iyak yung bata.
And if we cross paths one day, I might forget your face.
That's the kind of risk we have to take. If you're gonna go, I need you to go as fast as you If you're gonna go, I need you to go as fast as you can.
Sun King.
Run, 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 yeah. Run, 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 run.
Alright. Sun King na tayo. Second round. Tingnan natin kung makatatlo tayo. Nandito na tayo sa kabila. Pabalik na tayo dun sa starting. Tara! Pasensya na kayo pag napanood nyo to, medyo may hilo-hilo kayo sa bounce ng camera natin. Wala kasi si GoPro eh. So mas maganda yun kasi meron na siyang ano, stabilizer. <laughs> So, <clears throat> oblation na ulit tayo. Pangalawang ikot na natin. So try natin itong pangatlo natin. Sana matapos natin to. Hanggang apat. Pag kaya pa. <laughs> So pangatlong ikot. Tapusin natin to. Mukhang goods pa naman yung paa natin. Ang ginagawa ko pala kasi nung mga nakaraan, kapag nagkakaramping na siya nararamdaman ko, di kasi ako nag-stretching. So kanina pag hinto natin, nag-stretch tayo ng konti. Doon yun sa pangalawang ikot na natin sa may parking. So ito pangatlo natin. Pag nangalahati tayo na nakaramdam tayo na medyo parang papunta na sa cramping yung ano, <laughs> stretch tayo konti. So sana kahit maka 3.5 rounds lang tayo kasi hanggang 3 pa lang naiikot natin eh. So yun pa lang yung pinaka-record natin. Pero good thing kasi Kaya ko nang umikot ng ganong katagal kasi dati mga chong 15 minutes lang hinihingal na ako. Gaya nga ano sinabi ko sa nakaraang vlog natin, sobrang naiinis ako sa sarili ko dahil ang pangit ng performance mo, yung resistensya mo napakabagsak dahil yan sa pag-iinom ko, paninigarilyo, pagpupuyat. So kung di nyo matatanong mga chong, at kadalasan ko naman nababanggit, sobrang heavy drinker din kasi ako. Inaabot ako ng umaga sa inuman. Sasabay yung pansigarilyo, tapos yun. Kaya ang pangit ng performance. Biro mo 15 minutes lang, hingal na hingal ka na. Tapos maiinis ka ng sarili mo dati. Kahit ilang round ng basketball pa yan, kahit full court pa yan, nakakarami ka na laro. Tapos biglang nabago yung routine mo, no? Lalo ngayon, nagkakaedad na tayo. So para sa akin, ito yung target ko na maidagdag sa routine ko, mabago, no? Mabago yung nakasanayan mong puro ano, puro pag-iinom. Grabe, pumapasok pa ako dati walang tulog, hangover pa, grabe. So hindi maganda. Kaya sa mga makakapanood nito na nagiinom-inom din, na nagsasagad kayo sa inom, please lang, tigilan nyo. Dahil bandang huli kayo rin. So yun, kahit ako, at least kahit papaano ako, nakakabawi-bawi na yung katawan ko. Yun nga, sabi nga sa proseso, maunti-unti mo. Sa unang linggo, mahirap, pangalawang linggo. Pero kasi ano eh, taon na rin ako pabalik-balik dito, pero hindi continuous. Kasi minsan pag may work na ako, yun, once or twice a week ang punta ko dito. So ngayon, wala naman akong trabaho ngayon. Tamang full-time breeder lang. So sinisingit ko lagi ito, halos hanggat maaari araw-araw. So yun lang mga chong, iwasan yung bisyo. Tara, tuloy tayo. So matatapos na natin yung pangatlong rounds natin. Sarap, sarap mga chong, sarap. Yung nararamdaman mong humahaba na yung ano mo, naggigain ka ng ano, another dagdag sa cardio. So yun yung malaking bagay na magagawa sa'yo ng pag lagi mong ginagawa. Ayan, so andito na naman tayo sa may parking natin. So natapos na natin yung tatlong ikot. So yung paa ko, medyo mas magandang pakiramdam ko ngayon compare dun sa mga naunang lakad natin. Ang problema nga lang ngayon, umaambon na. Stretching lang muna ako konti. Tapos tingnan natin, tuloy natin. Kahit mga 3.5 rounds. Mabalik natin yung record natin nakaraan. So stretching muna tayo mga chong. Ayan. Tapos mamaya tuloy natin. <laughs> Talaga ang buhay. Hindi natin pwedeng biglain ng pilitin, ng biglain ng pilitin. Maambon! Pero tuloy tayo. Mahina naman yung ambon.
Alright. Tara! Tingnan natin kung 3.5 or 4 rounds <clears throat> magagawa natin ngayon. Ngayong araw na to, mabibreak natin yung record ko. Yung dalawang beses kong tatlong rounds na naikot to. Ngayon, malalagpasan natin. <laughs> Ang lakas na. Lumalakas. <laughs> So yun, maambon pa rin. Kaya pa naman kung tutuusin, ayun na yung Sunking. Kasi ikot na tayo pag ganun. Kaso, mas pinili ko na lang mag 3.5 lang tayo ngayon. Kasi yung helmet ko nakapaangat dun sa upuan ng motor. Mababasa siya eh. Kala ko dito na lang, liliko na tayo rito kaliwa kasi ito yung kalahati eh. So sayang, gusto ko sanang apatin pero dami pa namang araw. Wrong timing lang kasi lumalakas yung ambon. So balikan natin yung helmet. Ngayon dito na tayo dadaan. So nabreak natin yung record na ano, na 3 rounds. This time naka 3.5 tayo. Babalik na ako dun sa may parking. Okay lang yan. At least another unlock na naman, no? 3.5. <laughs> Sabi ko nga hanggang 4 to 5 rounds nang maiikot ko dyan. Hindi yun magtatagal mga chong. Promise yun. <laughs> Tapos kayo mga makakapanood nito ng mga taga QC, at alam nyo dito naman sa UP, eh, punta kayo rito, tapos check nyo yung ano, check nyo yung gaano siya kalayo, ilang kilometro. Hindi ko rin kasi kabisado kung ilang kilometro yan eh. At sana may na-inspire tayo ulit, no? Na kahit iilan lang yung nakakapanood sa ngayon ng ginagawa natin to. Alam ko naman soon, dadami rin yan. At sana, share nyo na lang din kung nagustuhan nyo para sakaling may mga kaibigan tayo, kamag-anak na masyadong nagpapabayaan sa sarili, eh, mabago na nila habang maaga pa, ano? Dito ko na tatapusin itong video na to at mukhang mahaba na to. So, <laughs> i-edit na naman natin na malala to. Maraming salamat. Sana may mga na-inspire tayo. Okay? Always fit and healthy. Mabuhay kayo, babush.